Kanan mo na dyan pa, no?
Lunes, may gabi, may buntag, may udto.
Mushi, mushi.
<laughs> Mga nana po mi sa area ni Michael Joy Pahong. <laughs> Gikan pa mi sa buntag way hilamos, gikan mi nang una.
Ay, diri diri ang road di ay. Dili na dito.
Oh, ayan ang area.
Ay, na lagi ni. La, magian na to ang yuta bay, highway bay. Ako sa tato na dahil lang sa amo ha.
Sabay mo ate, oh.
Pati ko.
Hmm, ako na.
Ambis mat-mat ning be.
Sige ra, te. Dili ra mi, te, kay matulog.
Oh, ayan naman.
Murag man nata to yung niyang gikuan pa, no?
Pro? Hmm. Oo na.
Ha?
Hmm.
Gihagpas.
Mm. Ayun na. Ayun na ang iyo. Hmm? Da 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 ding da dan da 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 dan. Ayan na sila. Ang kainit. Ayan ang papa, mama ni Ilmo. Ayan na guys, yung area niya yun. Ang area nila. Ito na sila. Hmm. Andun na silang dalawa. Ayun, anong nangyari sa kanilang <laughs> dalawa? Ang init-init. Hmm. Dang karidinda ang ganaw. Mm-hmm. Ayan na guys. Oh, ayan na ang dalawa guys. Galing sa area. Tinted kasi yung glass ng sasakyan kaya dark siya masyado.
Door siya masyado.
At sige daw, i-open daw ang window. Window glass.
Into glass.
Ayan na silang dalawa. Nag-date sila sa kugunal. Ay, kugunan sa kugunan.
But it's driving. Why the door's not open?
Talaling lalang. Ayan na, nagtakbo na.
One hour later.
Tara, gitar po.
Oh, ispat.
Mamatay ba siya, Dayon?
Ay, dili amoy.
Wow!
Pila ko na ni.
One to.
One to ang ang kilo.
Kilo.
Ang pila ka buok ang unsa ni siya? Ang ta- tambok ni unsa gin ang
Oh, tambok na siya, ay.
Half the half na ito, half mahal.
lalaki ba ba? Sige daw ko ana daw og
Half lang mamatay matagkaon na na, mamatay what sa bayro nun.
kana kana
May pa tani oh.
Ah.
Buhi pati oh.
naay mo'y ice? Ay dili dili mo siya ice ano?
Wala. Ay, dili.
Ay namatay.
Dili, oh, mamatay siya sa ice, ma'am.
Ay dili ka ni siya ba? Ay mamatay po sa ice?
Okay lang, di siya, di siya.
Okay na siya.
Hmm, di siya, tama siya, tulo ka adlaw.
Sa ito para asa ni sabaw ni no.
Oh, to to.
Kani sa tulo no.
Pwede pala siya sugbahon.
Oh, tulo. Oh, sumbahon. Sumbahon.
Sugbahon pwede po. Kan kan.
Ano?
Asa ang tambok ako ha? Ang tambok ang bay.
Oh, taba lang siya, ma'am.
Oo.
Ma'am, gunit mo, ma'am.
Wow.
Kani, kuan lang ha. Ay, ako sa kasabon na, ma'am. Kini, oh. Kaya kasi makan mo.
Nandito po kami sa highway, papunta po kami ng Tago, uh, New Corella, pupunta sa aking area, yung nabili ko, yung malapit nila Dongs. Ito, pupuntahan po namin, sisilipin ko, ipakita ko sa aking brother, baka magustuhan, ibenta ko sa kanya.
Okay, ay. Dili mi mang hindi ko mo apa sa presyo. Di ko kalimango. Ay, mahala ra rin.
Ito ang kilo.
Oo.
Asa kay ito punong din na ka ng kananan, nasa gitna, na fishing-fishing siya, tapos, ana ara sa unahan, nalabyan na dahil namo.
Ay, diya ma'am. No, sa murag na wala na sila fishing fishing rod.
Ah, wala na day.
Hmm, sa una ra man siguro.
At sa una ra.
Hmm, dire bingkungan lagi gyapon no. Hmm, diya lagi sa nan. Alimango magyapon to, bro.
The tilapia, kanang bangos, diba pwede kilawon?
Oo. Oo. One one three tanan ma'am.
Oo. Pero daghan kay mga scammer.
Yung chocolate. Oo.
So, scam tatong scrap.
Dili, region gani dire. Mga dag basta lahi ang mga ugali ng tao.
Mahala scrap no? My God.
Nay mawag.
Nata.
Dili dili siguro.
Dito daw do. Yung gorilla gini.
Shortcut lang mo to kay di man kabalo ang taxi.
Kung mo ni tago mo eh.
Dili ni.
Ay.
Matay.
Ilalom sa ay, pwede ra pud sa lababo.
Lababo na oh.
Butangan lagkuan.
Approve kay basig mo takas te.
Taklob o sa kaldero. Pag mata ninyo adto na pang, pangita mo. Wala ko ilabot.
Nangapi. Nangapi na sa gawas.
Hmm. Lingkod na dito sa guma na lingkuranan.
Di ba te ang tapat sa terminal na mall? Dire Tuloy.
Kaliwa hanggang Tagum Flyover.
Ang ano yan, taas mo siya.
Ay, nako.
Ay, moakyat dahil siya sa flyover.
Pagkaraan ng two point five kilometro. Kumaliwa sa siyam na raan at walo, Capital Circumferential Road.
Ah, capital di ay dili. Ito po na, ito na po yung papuntang ano guys, yung Terminal Tagum City. So madaanan natin papuntang New Corella, Davao del Norte. So malayo-layo pa po ang ami ang aking area. Sana okay lang. Pero saglit lang po tayo guys kasi nagwawala na yung baby namin sa likuran.
Hindi siya sanay magsumakay ng uh, magta-travel guys, na umiiyak talaga yung aking pamangkin na maliit. Six months pa yata to si Matmat or five months. Kaya bilis, bin, binilisan. Saglit lang po talaga kami dito. I-check ko lang kung anong nangyari sa area ko.
Paabot naman na.
Bisin mo yung tao tubig. Kuha na ta. Pa-connect. <laughs> Amo ni sakyan nimo te.
Oh, mao na kailan ni babae ang mayor diri.
Isko.
Sige ra sila pa search ato ra oh, sabungan dako kayo. Oh, na duwa kita naligaw. Mao na dak hilig og mga kuan diri, mga gambol.
Kaya lagi ko ra na lagi ko lagi diri.
Ah. Mao na oh.
Kan gini ko diri.
Sabungan.
Ang uh, dito diri.
Hmm, wala ay.
Malapit na po tayo sa New Corella guys. New Corella, Davao del Norte.
Ano po diri sila diri diri po na iliga mo at uy na anay bag-o ang kuan oh.
Ito na yung ganit namin nagkasulod po ito sa likod eh.
Uy, na open na oh. Oh, na open na.
Modern ay sa amin man din nagtanan
Sa amin.
Kuan diri ang mga
Construction mga
Ano mas lima construction di materials kay wa mo kay mga dili ay wala kay mga
ah, mao may kusog diri, hardware. Uy, taka karakil. Mao may kusog din eh.
ah na munisi unyo Korea na pa.
business center alo ka.
Mao ni ang among simbahan.
Inyo din natin. <laughs>
Mm.
Hugasan no brat.
Mao na ni siya. Oh.
Kadako ba sa simbahan?
<laughs>
Mm, kadako sa simbahan ang
So yan po ang aming ano, simbahan dito. Ang uh, simbahan dito sa New Corella guys. So doon sa unahan lang talaga
naay Merinol diri.
Ay naa sa baba sa baba.
yung aking
Sige.
Oh, na na human na po na dira.
area.
Oh, naasinso na gyud. Diri ka dong.
Amo ni mo sentro.
Diri ka ka diri na. Ah, asa magianan diri?
Amo ni sentro de.
Ay one way na di ay oh, di na da pwede.
Asa ta dire dito?
Di na da siya pwede diri. Ah, pwede? Oh, dito man akong area. Hmm. Oh, uy kita.
Ah, dali ang kuha po negosyo dito.
Hmm. Mao na among jeep dara, dool po mi sa terminal.
Kuan diri. Isdaan te, isdaan namin isdaan.
Mao na among terminal sa jeep. Hmm. Diretso lang ko area. Mao na na imong lugar magbaktas ko diri pa palengke. Ya daghan kayo mo tan-aw kay ba ang
Ang nindot diri mami, galingan, bar, wholesaler.
ang
Unti-unti na po tayong papalapit sa aking area guys dito sa tulay. Ayan, Purok A one po dito. So dito po ako nakatira ng uh, kulang-kulang one year yata. So kaya alam ko na ito. Sa unahan lang po ang aking area guys. So malapit lang talaga sa palengke.
edit na dako.
Asa? Asa yo tadi mo to yo tadi mo?
Diretso lang kay magsislingan na namo ni.
Ah.
Tara kani. Balay mao to.
Gubu gubuta po. Sa tanong mo to dai, otro po ni tanong mo to.
Na wala. Wala.
Ay. <laughs>
Biyaan ra ko ako ra isa.
Ah, kay di pa ko kami memorize sa akong area ha. Dagkog mga balay diri, mga bulano na halos diri do. Di sila mamalengke ka dito sa Tagum. Nama sila mga sakyanan no. Mga tagiya ba sila magdakog yuta no. Halos awa dagko no.
Mga kuan gikag Tagum te padulong diri mga
Asa mo yung talayo ay mo may mga tao.
Ang kani oh. Kana po dilaha kan.
Wala na ni sagbot oh.
Asa inahinay do nga kay dira ba ko kakuan ha?
dagkog mga balay te no. Dagkog balay.
Oh, ila man area, ila ang area. Mga dagkog area gani mga bulano diri dong. Ah, gibutangan na di ay og kuan oh. Ay, gibutangan na og kuan oh.
Oo.
Ano man?
Nanay sila ilanan. Oh.
Barangay San Roque.
Wah. Oh, simento di ba? Oh, inay kay dirita agi. Ala nanay, oh, naanay building. Diri dong.
Sulod dire.
Oh.
Uy. Ang ito yuta ang ini sulod na ini.
Diri pang wala pa na kuan. Na simento.
Wala mo na. Ay pato ko damay lako lako langgam.
May pato.
<laughs>
Diri may nagakuan nag katong ala na unsa kayang area rin dito no?
Maybe maybe.
Ah, pag masimento ni diri, private man gud daw ni diri.
Ato barato ra mong palit eh.
Ano man? Oy, one hundred na oy, forty-six gud akong palit.
Matay.
Na one hundred na gud karon ang value. Sa harap kay one hundred na gud per square. Ay per one hundred square meter. Ni ako kay ning tuba.
Pila ang per square diri te?
forty-six. No, katong nagdeal sa ko balik kay sa open na daw ilang harap, katong harap sa ako area diri, tabok kalsada. Mukuha ba daw ko one hundred, nag one hundred, wala one hundred.
One siguro eh.
Ako di ay one hundred na siguro. Ay ma'am, taas na na dira. Nakitaan daw sa opisina, naa na daw. Ning ta- ah, taas na na siya dira, ma'am.
Ato yung mga na mga wireless.
Ay, nay kuryente oy. Na magani tubig. Oh, ang buyer nila Dodong sa lubi.
Mao na ni ang saging. Ah, hinlo ra jud.
Ito na po sila kuya at si ate ay pinapalinis ko na lang po sa mga nakilala ko doon sa New Corella. Kasi sobrang init yung time na nandun kami kahapon at
Di na ka makita sa kuan, kataas sa di na ka makita kataas sa bag asa na sagbot, bagon-bagon.
uh, umiiyak talaga yung bata at yung aking brother ay hindi pa siya masyado uh, bihasa doon sa aming lugar kaya natatakot siya. <laughs> Baka daw may Abu Sayyaf kaya usog wala naman o by N P A daw. Natatakot at ayun, nahirapan kami dumaan sa, kasi yung dinadaanan namin dati nung nagpa-farm pa ako dito ay wala na siyang daan, naka-close na, naka-private, may ano na siya, may nakaharang, hindi na ako makapasok. So nasa kabila lang pala ang daan. Ito pinapalinis ko, meron parang daan sa kabila pero hindi namin alam kung saan banda. So sa sunod kong pag-uwi, pupuntahan ko na lang na hindi ang aking brother ang kasama. So mag, uh, magrerenta na lang ako ng ano, ng tao na kasama ko, yung hindi natatakot guys. At hindi ko siya napunta ng opisina nitong lupa na to kaya hindi ko naasikaso nung umuwi ako, na dapat ito ang inasa, uh, gagawin ko sa pag, uh, sa pagbakasyon ko. Pero nag-alaga kasi ako ng aking mga pamangkin kaya na kaya sa sunod ko na lang sa bakasyon, puhon-puhon pag maganda ang katawan or hmm, pag mag-igi ang ating pangangatawan natin guys. So balikan ko na lang sana hindi okay ang lahat kasi hindi ko pa na ano, or kung hindi pa ako makauwi ay i, uh, mag-ipon ako ng pera para pangbayad sa abogado ko. I, uh, paasikaso ko na lang sa aking abogado guys. Kaya update ko kayo uli sa aking area na to. Ito yung tinaniman ko noon ng mani at saka yung mga okra, mga gulay guys. Hindi na siya nasikaso kasi simula nung one year ago na, mahigit siguro. One year and two months. Simula na wala na. Ayan, naabandona na din. Kaya salamat, maraming salamat sa Truvillas uh, family. Sila kuya at ate na uh, meron akong kakilala kahit papano doon sa New Corella at mautusan ko at ayun, mabait naman sila.
Last na na.
Salamat, salamat talaga sa tulong nyo sa akin.
Sili ro.
Salamat.
Ah, kani patog ay tinda.
Daghan na pa dito sa highway.
Ah, po yung sili pikas oh. Ah, mga variety na nga ako na nga ng kutsilyo.
Na, uy, nagka-show up gani, nagkakuan. Wholesaler oh.
Yung tindahan oh, stam oh.
Daghan oy.
Dako kay tindahan oh.
Mangga.
Saan dala libog yung dala na one way o duha.
Mm, mo na ilang park, Notary Park, paggabi dire tanan daghan mag-barbecue, magkaon-kaon. Mm, I love New Corella. Mm.
Jesus.
Wala man ni ngani itong twenty eighteen pag first time ako dinhi, abog kayo mo. Na gym nila dito. Wala bag nagdali ra kayo nagkuan nilang show up. Tapos doon dito, maghimo na pud sila og park. Mura man nilang lugar mao na mag Ha?
Street lang.
Dito man to sa akong giingon sa imo.
Asa man panas? Asa man to panas?
Dira ra, dira.
Ligo dre.
Mm. Mao na ilang eskwelahan. Tapos naa poy Marinol dire.
Asa man ang panas?
Katong gitudlo nimo diha sa highway diha pasulod.
Asa uh,
Tapos paana. Diha, diha siya permente tambay. Ning. Wow. Di ba ang panas diretso lang no? Diretso lang. Unsa ima pawala daw dong?
Wifi.
Pinay pa oh, di ba?
Saging po kanang hinog.
Hmm? Pangutana. Oh, nag-open na po daw lang ko ano.
Hmm.
Tindahan.
Dako ra pud ni Corella mo. Dili sila kapildi sa Tibalog eh.
Oh, dili. Oh, nilang terminal oh.
Eh, sarina man. Ah, daghan. Gana di tindahan dre.
Oh, daghan uy. Mubaktas lang ka sa sulod.
Patiba ding ahinte dre day.
Mm.
Asa may hanan dre?
Malugsong ang mga taga-bukid diri. Di pangutana diri. Oh, nag-open naman gani oh. Paila pug ko.
Nanay.
Diya, diya mga driver.
Using yung gold digger mo.
Bago ra ni gi-open. Ano yun?
Kay mga iuhay yung kuan dre.
Pangutana.
Ako na kayo ano mas mga gito.
Hmm, diya may nagakompra siyang mama, manok.
Sama sila nga nagibot bot sila dre.
Kaso ang kuryente dire patay sindi.
Palong? Nge.
Madaot imong business. Ug ang tubig dire
Sus.
hugaw.
Sus.
Murag ihi.
Dili jud nimo dako ban. Ate na patindahan pa diri oh.
Hmm, daghan nagdikit. Daghan man.
Uh.
Malaki yung palengke nila guys dito sa New Corella. Kung uh, ma marami na siyang building dito ay ayan, lalong gaganda to.
Bay na ah.
Ngayon.
Naikawat dong?
Ada na, balik balik mat.
Ito guys, babalik na kami papuntang Davao City. Pauwi na. Ayan na, Davao City na pala to. Ay, hindi pa. Panabo pa to guys. Doon sa area na aking kapatid, nadaanan lang kasi papun bago pupunta sa Davao City, madaanan lang kasi yung Panabo. Bumili kami muna ng mga prutas.
Prutas para bukas kasi disperas ngayon ng New Year. Siguro ma-upload ko to ay nasa Japan na ako. Kasi nagka, uh, ano ba ang tawag doon, ang aking memory ay full memory na yung aking cellphone. So nakalock, nakalock lahat ang mga video, ayaw niyang lumabas. Ayaw gumalaw, pati wifi ko. Hindi na siya maayos gamitin ang aking cellphone dahil puno-puno na talaga yung aking cellphone. At wala akong time mag-edit dahil may mga bata, maingay, hindi ako makabay, maka-voice over at hindi ako makakoncentrate guys. Kaya sa Japan ko na lang siya na-upload guys.
Ito po ay paghahanda ng uh, New Year guys. Kaya namimili kami ng mga prutas. Ilalagay ko sa aking table.
At sa ang pagkain naman, ayun, nagbili tayo na kanina ng ano sa highway papunta doon sa aking area sa New Corella. Nakabili tayo ng mga shells at uh, crabs. Yun na yung lulutuin natin at mag, magluto pa tayo ng iba para bukas guys. At ayan naman, wala naman problema kasi uh, sa bahay na lang po kami mag, sa bahay na lang po ako mag mag New Year kasi nung Pasko sa bahay ng magulang ko, kaso hindi magandang nangyari doon. Nakauwi kami nang hindi nakaabot ng Noche Buena. Umuwi kami before twelve sa Davao City. Kaya lesson learned ko yon. Dito na lang ako sa bahay. Uh, yung effort ko ay nasayang nung time na yon. So nag-decide ako na New Year dito na lang sa bahay. Buti na lang. Andito yung brother ko at ang sister-in-law ko at yung mga anak niya. May kasama ako. Kung wala sila, ay mag-iisa sana ako. Pero okay lang yun. At least, uh, hindi ko nakasalanan pag nagbago na ang, ang isipan ko lahat talaga. Kaya ayan, di ba ang sarap ng lansones at ang tamis talaga ng ano guys. May tisa tayo. Ayun, kompleto talaga yung prutas ko ngayon guys. At uh, maibahin na lang natin yung ating <laughs> ano. Tapos ito na yung ano, dadalhin namin. So pagkatapos nito ay siguro hapon na yan siya kasi itong umaga pa lang. Uh, umaga pa lang hanggang ngayon ay talagang ang haba ng ano hanggang New Corella, di ba nagpunta tayo Tagum, Davao de City, uh, Tagum City. Ang layo ng ating napuntahan kaya hapon na kami nakauwi sa bahay, madilim na guys. Kaya sulit yung ano pagod. Ang kawawa ang mga bata kasi yun, hindi sanay sa travel-travel yung batang maliit.
Kaya marami din pinagbibili namin. Tapos ayan. Ay, di ko magsawa talaga tayo sa prutas nito. Hindi, pero makikita niyo ito, ma-upload ko to pag nasa Japan na kasi full memory tayo. Hindi na talaga maano talaga yung cellphone ko, hindi na gumagalaw. So, gumagamit na lang ako minsan sa Messenger. Doon ako nag, nagbo-vlog sa Messenger, guys. Yun ang choice. Yun yung idea ko pag wala na talaga, hindi siya pwede. Hindi na ako makagamit ng, ng camera, video, hindi na. Doon ako gumagamit talaga sa ito, nakasave siya sa Messenger. So, pag nabakante na yung memory ko, saka kukunin. Ayun nga, kaya hindi matapos-tapos ang edit kaya sa Japan. Late na ang upload ko nito pagdating sa Japan na. Kaya okay lang, basta may memories ako nung umuwi ako, nagbakasyon. Every year na magbakasyon ako, may memories ako. Ayun, makikita ko pagtanda ko, hindi na ako gumalaw o ano. O, lumpo na ako. Ayun, makikita ko yung mga ginagawa ko. So, di ba? Oh, okay, sarap talaga ng ano, ng lansones. Ang lansones, rambutan, mangosteen, guys. Hindi, may chico, di ba? Bumili din ako ng chico, guys. So, hindi na lang, hindi na lang po tayo uh, sasama sa Davao City, guys. So, uh, sira na naman ang aking phone. Hindi naman umandar kaya naghiram na naman ako ng, ng aking uh, sister-in-law na cellphone niya ginamit ko. Kaya hanggang dito na lang po tayo. At hindi ko na kayo isasama sa bahay. Pagdating doon sa bahay ay gabi na din. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you for watching.